So ayan, mga ka-JK Brothers, nandito na nga tayo, sisisid na nga tayo dito sa pinangsisisiran namin sa tuwing gabi. Ito nga ay pang-diving to namin ngayon, mga ka-JK Brothers. At shoutout nga pala sa nagpapa-shoutout. Ito po ang mga pangalan sa mga nagpapa-shoutout.
Shoutout sa'yo, Tol Rolex Team Team. At sa mga hindi ko po na-shoutout, pasensya na po kayo, mga kabrad at sis. At medyo mahaba po kasi at di ko na po masya-shoutout, si Tol Rolex lang po ang aking natatandaan. So yun, mga ka-JK Brothers, ito po ang diving to namin, mga ka-JK Brothers. At sana po mapanood ninyo. At ito nga, mga ka-JK Brothers,
Mga makikita niyo isang tilapia po na hindi po namin tinamaan, mga ka-JK Brothers, at biglang kumaripas at nawala rin yung kasama ko sa likod na sana nahuli niya sana. So hayaan na lang natin siya. Palaki na lang natin at babalikan na lang natin. Dito nga, pangalawang sisid natin. Sana'y palarin, mga ka-JK. Dito pagsilip ko sa ilalim, medyo wala pa ako nakita. Mga bato. Ayun. Huli ka. Lang, hilahin natin. Ayun, mga ka-JK Brothers, nagitik. Ayun, malaking tilapia, mga ka-JK Brothers. May ihawin na naman kami ngayon. Dito nga, mga ka-JK Brothers, ako'y bumalik doon sa pinagkukumpulan ng mga tilapia kanina. At ako'y pasilip-silip lang. Ayun, meron pa ako nakita, isang kikero kung tawagin sa Samar. Ayun, huli ka. Eto, masarap. Masarap din makatinik. Tayo'y babalik na naman at sisilip, baka meron pa tayong makita sa ilalim ng mga butas ng mga bato na to, mga ka-JK Brothers. Ito kasi ang pinagbabahayan ng mga tilapia at mga banak, mga ka-JK Brothers. Ayun, may butiti. Ayun, may malaki. Huli ka.
Ihaw ka na naman. Ayun, mukhang may pimples pa to ah. Ayun mga ka-JK Brothers, ang laki. Ito dito mga ka-JK Brothers, hirap na hirap ako mag-angat at hirap po ako mag-angat dito mga ka-JK Brothers at siya'y pumupumiglas mga ka-JK Brothers. Siya po yung mabigat, siguro mga isang kiluhin na siguro to mga ka-JK Brothers kasi nababaluktot na po yung aming pana mga ka-JK Brothers. Ito po yung sobrang laki po niya mga ka-JK Brothers kung makikita po ninyo mga ka-JK Brothers. Ito nga iangat ko sa aking kasamahan sa taas po at yung hindi ko po maabot at talagang mataas po yan mga ka-JK Brothers.
So yun mga ka-JK Brothers, doon nga pagtatapos ng ating pag-diving mga ka-JK Brothers. Ito po, pinapakita ko na po yung mga isdang nahuli namin mga ka-JK Brothers. At sana po nagustuhan ninyo ang video namin mga ka-JK Brothers. Sa uulitin po mga ka-JK Brothers, mas klaklaruhin namin ang pagbibideo namin sa dagat. Medyo baguhan pa po kami mga ka-JK Brothers, kaya sana po don't forget to follow and share mga ka-JK Brothers. And pasubscribe na rin po sa YouTube channel namin sa JK Brothers Vlog po mga ka-JK Brothers. And then nasa baba po yung link, baka naman po papindot lang po and then pasubscribe na rin po and pa-share mga ka-JK Brothers. Maraming maraming salamat sa pagsusuporta at sa pagsusunod-sunod na pagpapanood ng aming video mga ka-JK Brothers. Maraming maraming salamat. Wala man po ang aming kasamahan at kulang man kami sa aming grupo, pero tuloy-tuloy pa rin kami sa aming pangarap. Sana bigyan kami ng isang pagkakataon na sana ito na nga mga ka-JK Brothers. Maraming maraming salamat mga ka-JK Brothers.
JK Brothers, sobrang dami.
May gunting kayo doon?
Sulit ah.
Oh? May gunting kayo?
Gunggong?
Ha?
Gunggong?
Gunting.
Gunting nga.
Oo.
Bungol ba?